Mio i mga boss na hindi umaandar. And may battery. May battery siya, no. Tapos bago yung spark plug. Bumili siya ng bagong spark plug. Bago yan mga boss. Tapos may kuryente. Ah, uh, pero hindi siya umaandar. Ito mga boss, malambot yung kanya kicker. Yan, ang kanyang sira mga boss ay dito sa may head. So kailangan nating uh, i-refresh, no? Check yung kanyang mga barbula. At tanggalin natin itong mga upuan sa pairings saka yung head. Babaklasin natin ano, para makita natin yung problema. Kasi ito malambot. Bali tumirik siya kahapon. Ayan. Tarat, tarat, tan. Yan mga boss, di natin madali sa dukot, no? Kaya tinanggal na natin yung makina. Mahirap kasi may nakaharang. Ayan, tinanggal na natin makina, no? Mas mabilis nating matatanggal itong mga cover niya saka yung timing. So, natuyo. Natuyo ang kanyang cylinder head. Ito mga boss yung problema niya, no? Sa intake. Exhaust pala mga boss yung sumisingaw, ano. Yan ang gagawin natin mga boss, ibabalblap lang natin gamit natin yung ito, grinding compound. So ito lang yung naging sira niya, no. Ang gawin na natin.
Ganito yung ginawa natin, boss.
Sila?
Yung barbula, nilagyan natin ng ito, grinding compound, tapos lalagyan natin sa gilid. Yan. Tapos kabit natin ulit dito. Yan. Meron tayo ngayong barena. Tapos hose. Natapos na natin mga boss yung ating ginawang uh, Mio i, ano. Nirefresh natin yung head, uh, niregrind natin yung valvula. So paandarin natin ngayon. Try natin paandarin. Kabit ko lang yung battery.
Tingnan natin kung anong problema na.
Yan mga boss, umaandar na siya, no.